Ayan na guys, ang batang makulit. Ngayon tahimik na. Hmm, ha? Kamusta na yan? Habang natutulog po yan ay kami ay nanonood ng Eat Bulaga. Oh, mga guys. Kamusta, kamusta sa inyong mga bahay-bahay? Kayo na po ay kumain. Oh. Ito na po ang Dalmatian. Ay, Dalmatian. Ay, hindi pala Dalmatian yan. Sino ba yan? Tao pala to. Pasensya na. Ayan na po. Oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan po ang tababoy. Ayan. Ayan po. Makikita nyo na po ang napakatakaw na bata. Ayan po yan. Si Lexi May. Oh, ayan. Magaling po sumayaw yan. Oh, mga kaibigan. Sunod-sunod lang po yan, mga kaibigan. Oh, tatawa yan.
Video! Video!
Oh, kaya sumasayaw po yan. Mag magaling yan. Malakas kumain. Ayan, nakikita nyo. Ito ang kasama niyan, Dalmatian. Ayan, Dalmatian. <laughs> Ayan. <laughs> Kamusta mga guys? Ayan po ang babaeng Dalmatian. Sana'y mapakinggan. Hanapin nyo na po kung kaninong anak to. Anak ba ni ano to? Anak. Pakinggan nyo na yung mga anak nyo.
Pakinggan nyo!
Ito na, ito na. Oh, ayan, oh, yeah.
Yeah!
Mga guys, yan, mga, yeah.
Yeah!
Oh, tingnan mo yung Dalmatian, sumasayaw, oh.
Yeah! Yeah!
Sumaw, mag-ina pa lang yan.
Yeah!
Tignan nyo, mga kaibigan. Tuwan-tuwa na po sa ginagawang kabalbalan. Yeah. Yeah. Okay na. Tapos na. Maraming salamat po.